Kung hindi absent, late. Ugaling rank 1 ba yan, Miss Micaela? I need to talk to your parents, ha? Ang pangit ng performance mo dito sa school. Sayang scholarship. Bakit hindi ka daw nagpapasa ng activity, sabi ni ma'am? Sorry, mentally drained kasi ako last week. Hindi valid yung reason mo. Need mo na mag-pass ASAP. Sinong leader sa physics, Peta?
Wala pa.
Si Micaela na lang.
Siya yung matalino. Pabuhat tayo.
Lagi na lang ako yung leader. Pwedeng iba naman.
Hello.
Eh malamang rank 1 ka. Anong gusto mo, ako leader? As if!
Ang daming reklamo. Majority wins.
Napansin ko parang tinatamad si Micaela.
Pansin ko din.
Sabi nila kapag daw sobrang talino, nakakabaliw.
That's a lie.
Grabe ka Hindi niya deserve maging rank 1.
Mas deserving ka, Maxine. Habulin mo siya.
Balita ko na pressure siya mag-aral.
Hala.
Arte-arte niya lang yan.
Baka nga, hindi naman siya dating ganyan.
Mga bobo ba kayo?
Oh.
What?
Hala. Slight lang. Huwag mo na lang silang pansinin.